Kung gusto mo mapag-isa, okay lang. Although kung iisipin, parang nakakalungkot, di ba? Kasi mag-isa ka nga lang eh. Yun yung fear ko eh, before. Yung maging mag-isa ka. Mahirap man, pero kailangan mong kayanin. Tinry ko lang pong mag-isa para maramdaman ko kung, hindi kasi may takot ako. May takot talaga ako na mag-isa. Takot ako na walang kasama. Pero syempre hindi naman lahat ng tao gusto ka. Gusto kang samahan sa mga trip mo, sa mga gusto mo <laughs> gawin sa buhay. Kaya ngayon, naisip ko na sarili ko naman yung isipin ko. At saka si Lord. Of course, nandiyan yung family ko. Alam ko, nandiyan lang sila para suportahan ako sa anumang mga ginagawa ko. And alam ko naiintindihan nila ako. Bakit ako ganito ngayon? Alam niyo po, si Lord talaga sobrang concerned sa atin. Minsan, may mga desisyon tayo sa buhay na sobrang mali and hindi natin kinukonsider yung mararamdaman ng Panginoon. Kasi ang iniisip lang natin, yung mararamdaman natin. Dahil masaya tayo doon, dahil gusto natin, dahil gusto natin yun. Pero nakikita kasi ng Diyos na hindi makakabuti sa atin. Kaya, ginagawa niya talaga ng paraan para maitama yung lahat sa buhay natin. Minsan masakit, pero kailangan natin sumunod. Kasi yun yung makakabuti para sa atin. And kasi yun yung alam ng Diyos. Nakikita niya kasi yung future. Hindi katulad natin, nakikita lang natin yung ngayon. And kahit makita pa natin or magkaroon tayo ng idea kung ano mangyari bukas, wala tayong pakialam kasi iniisip natin, basta masaya ako. Diba ganun ang katwiran ng mundo? As long as masaya ka, go. Pero, hindi lahat ng masaya tama. Hindi lahat ng gusto mo tama. Hindi lahat ng sinasabi ng puso mo tama. Ang importante pa rin yung sinasabi ng Diyos. Kasi siya yung nakakaalam kung ano yung mabuti para sa atin. Kaya pag may mga bagay siya na inayos sa buhay mo and nasaktan ka siguro, tatanungin mo sa Lord, bakit Lord? Nag-enjoy pa naman ako. Bakit inalis mo? Sabi ng Panginoon, kasi hindi yan makakabuti para sa'yo.
Meron pa akong bibigyan na mas the best para sa'yo. Magiging masaya ka pero hindi ka mapapahamak. So yun lang po, bilang mga tao, pinaka the best talaga na ma-enjoy natin yung buhay. Hindi dun sa karangyaan. Siguro kasi pag may pera ka, di ba, magagawa mo yung gusto mo. Pero higit pa dun eh, yung kasiyahan na nagmumula sa Panginoon. Alam niyo, pumunta ako dito, magkano lang yung pera ko. Meron pa akong natirang gas. Galing ako ng Laguna kasi binigyan ako ni tita. Tapos binudget ko lang talaga siya. So para hindi mala- maraming gastos ko ngayon. Kasi nga wala talaga ang pera. Kung ano yung mga nakita ko doon sa bahay. <laughs> Kaya magtataka sila bakit kulang-kulang na. Merong isa ako nakitang corned beef doon kanina. So dinala ko siya, nagdala ko ng itlog, bawang, sibuyas, kamatis, may mga stock naman doon. Nagdala na ako ng toyo, naglagay sa lalagyan. Toyo, suka, uh, mantika, di ba, asin, <clears throat> yun. Eh, eto na, nagawa ko na. So, minsan hindi kailangan magastos eh. Kung gusto mo talaga mag-enjoy, maraming, maraming paraan. And, nag-aagam-agam din ako kasi hindi ko, hindi ko alam kung pwede ba dito mag-overnight or safe ba. Kasi gusto ko lang ma-experience yung ganito. Kasi parang sobrang pag nakakulong ko lang doon sa bahay ninyo. Tapos, totoo naman kasi, di ba, na mag-overthink tayo, mag-isip tayo. Minsan sinasabi ko lang ng gano'n, pero kasi ako talaga, victim ako nun. Yun ang weakness ko talaga, yung, yung mag-isip, mag-isip ng kung ano-ano, mga problema, mga ganyan-ganyan. Kaya na, minsan maiiyak ka na lang talaga sa mga sa mga isipin sa buhay, di ba? Kaya kaya nga gusto ko ng gani, gusto kong ganito, pumunta dito sa ganitong lugar, mag-relax, di ba? Ma- makipag-usap sa Lord, mag, mag uh, muni-muni, di ba, na hindi natin magagawa siguro kung nandoon tayo sa magulong lugar. Hmm. At least ito, kanina medyo maingay. Sabi ko, hanggang mamaya kaya ang gabi to. Pero, mag-uwi na rin sila. Tapos ang narinig mo na lang ngayon, siguro narinig nyo, mga kuliglig. Tapos, itong, yan, yung simoy ng hangin. Ano, yung, hindi masyado yung ano, yung lagaslas ng dagat, ay ng dagat, ng ilog. Pero sa dagat yan, siguro humampas-hampas yung alon. This is one of the best dinner. Wala man akong kasama dito. Minsan mas mabuti pa yung may walang kasama eh, kaysa nagsama ka nga pero toxic. Mas ma-enjoy mo pa yung sarili mo. And yun yung gusto kong gawin sa ngayon. Ngayon, kung gusto niyo akong samahan, then let's go. <laughs> Ayun lang yung masasabi ko sa inyo. Madalas ako nag-encourage sa inyo sa mga content ko, mga videos. Sa totoo lang kaya ako ginagawa yun kasi ganun din ako. Mahina ako. Nakaramdam ako ng kalungkutan, nakaranas ako ng kabiguan, ng sakit, mga problema, pagsubok, mga iniisip sa buhay.
Pero ang tanging magagawa lang talaga natin ay lumapit sa Panginoon. Kasi kung sa tao lang tayo aasa, siguro sa simula okay. Pero the more na nakikilala ka nila, the more silang lumalayo sa'yo. Yun yung isang bagay na napatunayan ko. Pero sa, sa Panginoon, hindi ka pala malapit. Sa Diyos, kilalang kilala ka na niya. Kaya paglapit mo, dahil sa kilalang kilala ka niya, hanggang sa mga magagawa mo pa in the future, alam na ng Diyos, na-foresee niya na yan. Nakita niya na yan. Pero hindi ka niya i- i-reject. Hindi ka niya tatanggihan. Hindi ka niya itatakwil. Dahil nakita niya yung, yung nakaraan mo, yung kasalukuyan mo, hanggang sa hinaharap mo, nakita na ng Diyos yun. At yung mga kasalanan na nagawa mo at magagawa mo pa, alam na ng Panginoon. Pero hindi siya mandidiri sa'yo. Hindi ka niya lalayuan, hindi ka niya itataboy. Ang gusto niya lang, lumapit ka. Come as you are, kung ano ka, kung sino ka. Yun ang gusto mangyari ng Panginoon, na maging open tayo, maging honest tayo sa Kanya na, Lord, I am a sinner. Ganito ako, Panginoon, ganyan ako sa Panginoon. Sabi ng Lord, alam ko, matagal ko nang alam kung sino ka, kung ano ka. And yet, mamahalin pa rin kita. Di ka na, pasok ka na. Parang gano'n eh, no? In-invite ka ng Lord sa loob ng bahay niya. Kaya, pray. Alam ko, pagod ka na. Pagod na tayo, no? And uh, siguro this is the perfect time para magpahinga na tayo. And ang, ang rest na hinahanap natin, walang iba kundi si Jesus. Siya yung kapahingahan natin. Lumapit tayo sa Kanya, magpahingalay. Alam niyo, that, that term of word, yung salita na yun, parang ang sarap pakinggan, magpahingalay ka sa mga bisig ng Diyos. Di ba? Parang yan yung gustong gawin. Parang ganun yung gusto kong mangyari ngayon na Lord, enough na ako dun sa mga isipin, sa mga problema, sa pamilya, sa, sa kung sino man, sa ministry, whatever. Parang gusto ko na lang maupo sa harapan mo, sa mga paanan mo at makinig sa'yo. Or katulad ng prodigal son na uuwi ka na sa bahay mo, na nag- nag-iisip ka pa kung tatanggapin ka ba ng tatay mo dahil sa mga kasalanan na nagawa mo. Tapos sa hindi mo inaasahang pagkakataon, malayo pa lang, nandun na yung tatay mo nakatanaw, tapos lumalapit sa'yo ng patakbo. Tapos bigla kang niyakap, tapos ikaw parang ilag ka pa kasi, no, tay, wag, kasi ano ako, madumi ako. Tsaka nagkasala ako sa'yo, pero sabi ng tatay niya, wala akong pakialam kung ano pang nagawa mo. Ang importante, nandito ka na at mahal na mahal kita. Sobra pag naisip ko yung Yung ano na yan, yung story na yan sa Bible. Yan talaga yung nag-hook sa akin eh, doon sa grace ng Panginoon. The, the, the story of the prodigal son. Kung gaano ka-forgiving yung, yung Panginoon natin. Kung gaano ka, ka-merciful, ka-grace, ka-gracious yung Diyos natin, yung Ama natin. Na despite sa lahat ng mga kasalanan na nagawa natin, is nandoon yung kanyang willingness, yung kanyang open arms to, to hug us, to embrace us very tight at sabihin sa atin na, at last, you're now here. You're back, my son. I've been, I've been waiting for you for so long. Now you're here. And I'm so glad that you're here. Kapatid, kaibigan, pre, this is the right time. Papanood mo man ito, para sa'yo to. Alam ko, pagod ka na. Hindi lang ikaw, even me, and marami pang tao ang pagod na ngayon sa dinami-dami ng mga sinubukan nilang solusyon sa buhay nila. But they failed. They were rejected. They were denied. They were abused. At kung ano-ano pa yung mga naranasan nila. Pero ngayon, yung pagkakataon mo para lumapit sa Diyos. Para sabihin sa Panginoon na, Lord, I'm so tired. Pagod na pagod na ako. I'm sorry, Panginoon, for everything na ginawa ko, Panginoon, sa sarili ko. Ngayon, pinapaubaya ko na sa iyo lahat. Take charge of my life. Bahala ka na, Panginoon, sa buhay ko. Alam mo, yun yung gusto-gusto ng Diyos sa atin. Yung maging honest. Pag ganitong mga sharing, pati ako nadadala. Mapigil lang hindi maging emotional. Kasi ako din ay recipient ng pagmamahal ng Panginoon. Ako din ay nakatanggap ng biyaya ng Diyos. Ako din ay isang makasalanan na pinatawad at minahal ng Panginoon. And hindi ko sinasabing hindi na ako nagkakasala or magkakasala pa. Pero kung ano man ang mangyari, alam kong secured na ako sa pagmamahal ng Diyos. And hindi magiging hadlang o hindi makakahiwalay sa akin yung mga bagay na yun sa pag-ibig ng Panginoon. Kaya ngayong gabi, gusto mong lumapit sa Diyos, mag-pray tayo. Hayaan mong ipanalangin kita or sumabay ka sa akin dito sa panalangin na to ng pagtanggap sa ating Panginoon. Yun yung first step na dapat mong gawin. Ang tanggapin si Jesus sa puso mo bilang iyong Panginoon, bilang iyong tagapagligtas, ama, kapatid, kaibigan, best friend, lahat na nasa ating Panginoon. Pwede bang i-invite kita para mag-pray tayo? Sa Lord, panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoon. Pray tayo. Sabay ka sa akin sa isang maiksing panalangin. Let us pray.
Amang Diyos, salamat Panginoon sa pagkakataong ito na narinig ko kung gaano mo ako mahal, Panginoon. Salamat kasi kahit po pala gaano ako sama, o kahit ano pang mga ginawa ko, nakasalanan, nakaraan, sa kasalukuyan, at maging sa hinaharap, ay nakahanda kang patawarin ako. Lord, inaamin ko po na ako isang makasalanan. At ngayon, ay binubuksan ko ang aking puso, Panginoon. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Salamat po sa kapatawaran. Salamat po sa pagtanggap sa akin. Salamat po sa kaligtasan, Panginoon. Salamat po sa iyong biyaya. Salamat po sa iyong pagmamahal. Salamat po na kahit ganito ko, ay willing kang tanggapin ako. Mula ngayon, ikaw na po ang masunod sa buhay ko. Aking Panginoon, aking Ama, aking kaibigan, aking tagapagligtas. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Lord, sila na mga sumabay sa panalangin yan, pagpalain niyo sila, Panginoon, gabayan. Patuloy na iparanas sa kanilang iyong pagmamahal. Salamat po sa kanilang buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun. So, this is the beginning of your journey kasama ang ating Diyos. And kung gusto mo ng uh, church na mapupuntahan every Sunday, in-invite na rin kita sa church namin. So, nagsisimula po yung church namin alas diyes ng umaga. Every Sunday po yun. So, i-message nyo lang po ako personally uh, uh, sa messenger po. Uh, sa iba pa mga details kung saan, kung paano tayo magkikita, kahit saan ka, pasusunduin kita. <laughs> Salamat, kaibigan. Uh, nawa ay uh, nakatulong sa'yo itong bagay na binahagi ko. Pagpalain ka ng Panginoon at mahal na mahal ka ng Diyos.